Sir, let me see the boarding pass one more time. Senor, let me see the boarding one more time.
Papa, boarding pass
You know what? But when I scan it like this, in case there is any change, they will send it to me here. Yeah, C21.
Ano, Toy? Hello, hello, hello. Hello, Philippines. <laughs> Hello, America. Hello, brother, sir. <laughs> Oh, di ba? May service kami. Kay pwerte kalayo-layo. Oh, di ba? Day. Layo pang Bacolod, day.
And the sign.
Oh. See?
One.
Travelers, here we go. Ari pa kami sa C1. Ang amon gate is C21. Oh, diba? Ano kamo ya? Nagsakay kami. Tapos, lakton. Of course. Grabe ang immigration. Grabe din, ano. Bulatlat ang na. Whoop! Pakitaon ta kamo sang layo, ah. Oh, see? See? We are in C1, going to C21. Guys, daw Sarabia kag Bacolod, guys. <laughs> Basi magsobra pa kami sa Cadiz, Escalante. Ang layo. Another, ha? Yeah. Another ride going to C21. Going to C21. Grabe.
Where you going?
C39.
Go C7, take the train. Walking is very far away.
Grabe bala. Daw amo gid ning ginaano ko. Nasumpaan ko ya magbiyahe diri kay perte kalayo ang mga gate. Kung alang-alang ka lang. May ari man salakyan kung layo. Pero ano gid siya eh. Daw ka-exciting nga ka-stressful sa imo nga biyahe diri.
Ang arrival da, oh. Yung gate arrival da sa sulod. C14 pala, kita nyo na, guys, oh. C14 pa lang, oh, na C21 kami. Papa Dukes. A lot of restaurants side by side. Di ba? Grabe. Welcome to Canada, Vancouver, Canada. That's Vancouver, Canada, guys. Vancouver, Canada. Ooh, Vancouver. <laughs> Saka kami sa level 4 ay ambot. Kadalagko bala sang ilang airport. Level 4.
Level 4.
Oh. Grabe. Super, ano. Ha?
Yeah, this is 5 4, so we're right direction.
Yeah.
There, there's 70 right here, so 69 is right there.
Yeah.
At the end of this.
May mga ano, mga original na stores.
So, chocolate.
Chocolate. Amo nang ginahulat ya.
Ha? Hindi na.
Nan. Nan. Okay, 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 Nay. Oo. Ma-love each other kami, love each other, love each other para kay nanay. Nan. Oo. Hindi magproblema, hindi na pagpabayaan. Hindi ka na mag-ano kay Toto Ramon, magpaminsar kay Toto Ramon, ha?
Nay, hindi pa.
I-let go si nanay, girl, pasaliga sa amo lang na ang Hi, good morning. Good morning, Philippines. <laughs> Thank you for all the comments and well wishers to our nanay. I'm sorry kung wala ko update sa YouTube and other page sa Facebook ko kay syempre kung may mga pinagdadaanan ka, parang ayaw mo mag-ano, mag-live. So, I'm sorry. Sa Madam Bingkay ko, do hindi na ko masyado nag-update kay basta lang, wala lang. There are some personal reasons, pero diri sa akon Nida Pang account. Ari lang ta di. Thank you sa, I think, 600, 608 or 609 followers ko. Sa mga nag-comments nga <clears throat> praying for nanay, lumalaban si nanay. Yung masakit lang, makikita namin na <clears throat> marami na nakakabit na tubo, which is nanay is now 96 this October, this coming October, she will be turning 96 years old. Tapos mararanasan pa niya yung tubo dito, tubo dito, lahat na ng tubo nakakabit sa kanya. But she's alert, smart, sharp, and alert. So, lahat. Thank you sa tanan. Kahit halos hindi naman basihan na ang pera, yung ano lang, yung makita mo lumalaban ang nanay mo. Napakalaki, si Lord na yan bahala. Sa sister ko na si Pien Yap, maraming away, bati kami. Pero yung ina-appreciate ko talaga yung ano niya, yung physical pag-aalaga sa nanay, yung personal na pag-aalaga sa nanay. Pareho silang pangalan, Bienvenida. Kaya siguro ganyan talaga pag nagmamahalan, hindi pwedeng puro na lang Bati, meron talagang away kahit sino magkapatid. Sabihin na natin na ito yung amin, hindi talaga pareha sa iba. Talagang away, talaga bati kami. Pero yung personal niyang pag-aalaga sa nanay, iba yung ano nila, bonding nilang magkapangalan, mag-ina. Ako naman, kami naman, merong mga pinsan na yung feeling na ako na adopted brother namin, si Brian from Belfast, Ireland. Toto, thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa pamilya mo, sa asawa mo, sa pag-intindi na hindi ka nagpabaya sa nanay at sa kanila sa Mountain View. So, ako naman, pabugso-bugso lang yung pagtulong ko. Simula't simula pa sa nanay, hindi na natin bibilangin kasi hindi naman yan kompetisyon yung pagbulig. Sa ngayon, parang mabigat sa akin dahil yung sa malaking amount talagang kami yung nakatoka. Or we'll say si Anson yung nakatoka. Kasi malaking bagsakan talaga kailangan pag na-hospital. Pero alam ko naman triple pa yung ibibigay ni Lord sa amin kahit hindi na sa pera ang bilangan. Yung pag maging healthy na lang kami, basta bahala na si Lord doon kung ano yung blessing na ipagkaloob niya sa amin. Kaya walang dapat kompetisyon, walang dapat pag-awayan. Sa panahon ngayon na hinaharap namin kay nanay, gusto ko maging makita ni nanay na normal ang lahat para sa kanya. Kaya sa ngayon, <laughs> okay naman. Nakikita ko naman na medyo hagan-hagan na silly girl. Thank you. Maraming maraming salamat. Ganyan lang siguro yan. Pag, siyempre, may mga personal din siyang dinaramdam. May mga personal din siyang tinatahak sa buhay. At wala siyang, feeling niya wala siyang kakapit. Iniintindi ko yan. At ipapasok mo lang sa utak mo na bilang ako, bunso nyo, gusto ko mang magiging close tayo. Sana. Andiyan na si Arian. Ayaw niya kasi ng drama-drama. Basta yun ang tandaan mo. Mahal kita. Kapatid kita. Hindi kita pwedeng ietsapuwera. Gusto ko balang araw ma-appreciate mo kung ano man yung pinaramdam ko sa'yo. Okay?